So, ayan, ready for work na tayo. Yung aking work, <laughs> yung office ko andyan lang sa kabila. Office talaga. Mag-start na tayo mag-arangkada ng buong kabahayan. Yung una natin ginagawa sa umaga, gumagawa tayo ng juice ni Bossing. So, lalakarin lang natin papunta ng Sarmall. Doon yung bahay namin sa loob. Ayun yung mataas na building na yan. Building. Yun yung bahay namin. So, ito yung mga kapitbahay namin dito sa villa. So, nagmamadali tayo dahil may mga trabaho pa tayo <laughs> na naiwan. Kasi Pasko na next week. Hindi pa naitayo yung ating Christmas tree. At tatayo natin mamaya. So, siguro mga 15 minutes. 15 minutes or 20 minutes yung lakad. So, balikan. 40 minutes. Anyway, sanay naman na tayong maglakad. Suot lang tayo. Hindi na tayo. <laughs> Dito na actually tayo sa loob ng villa. At nakapadala na tayo ng ating ayuda sa ating pamilya dahil magpapasko na. 5 days. 5 days more to go. Christmas na sa Philippines. And I would like to shout out all of my friends sa team ko, Team Kaberk, shout out, Merry Christmas. Hi Besh, Princess Lala, Pusakat, Ma'am Paula, Direct Hands TV, It's Gracia, Rixel Gaming, Sir Nino Salenga, yung founder ng Team Kaberks. Sino pa ba ang dami namin? Iris Tatay, <laughs> Lakay Gaming TV, Mami D, ay, Ma'am Nance Ganal, of course. Yung mga legendary <laughs> ng Team Kaberks. So, Merry Christmas sa inyong lahat. Sino pa yung mga hindi natin nababanggit? Kasi marami kami. Pero hindi ko kabisado lahat. Ay, Mami Lustrisa, Ma'am Olila, <laughs> Ma'am Lorena, Olila Vlogs. Sino pa ba? Sa Team PTP, Mayora ng Bahrain, Ma'am Lorna Tan, or Lorna Tan Vlogs, Andy Ma, yung mga OFW nating mga ka-GC, Samar, PHTV, Lance <laughs> Mga bago natin.